Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Enero 29, 2025, ngayon, ika-negatibo 29 ng Enero. Nagdadala ang araw na ito ng kakaibang enerhiya dahil ito ang simula ng bagong taon ng Chino na sumasagisag sa mga sariwang simula at bagong pagkakataon. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang hangarin para sa kaayusan, balanse, at katatagan. Ngunit sa pagkakataong ito, hinihikayat ka ng enerhiya ng araw na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagay na maaaring hindi mo pa naisip na subukan. Isang mahalagang bahagi ng araw na ito ay ang pagninilay sa lahat ng iyong mga nakamit sa nakalipas na panahon. Huwag kalimutang bigyan ang iyong sarili ng papuri at pagkilala sa lahat ng iyong pinaghirapan. Ang mga maliliit na tagumpay ay bahagi ng mas malaking larawan, at karapat-dapat kang magdiwang ng mga ito. Sa ilalim ng maingat mong paningin, may mga bagay na maaring hindi ayon sa plano o nagpapaisip sa iyo ng malalim. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkalito tungkol sa ilang aspeto ng iyong buhay, lalo na sa mga desisyong kailangang gawin o sa mga layunin mong nais maabot. Ang mga damdaming ito ay bahagi lamang ng iyong paglalakbay, at mahalaga ang bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminto, huminga ng malalim, at hayaan ang iyong isip na huminahon. Sa ganitong paraan, maitataguyod mo ang koneksyon sa iyong likas na kakayahang maging grounded. Ang pagiging Virgo ay nagbibigay sa iyo ng malakas na koneksyon sa lupa, isang paalala na ang lahat ng sagot na hinahanap mo ay matatagpuan kung mananatili kang kalmado at bukas ang isip. Para maibalik ang iyong balanse at pagtuon, maaari kang maghanap ng simpleng aktibidad na nagbibigay kasiyahan sa iyong espiritu. Halimbawa, subukang maghanda ng masarap na pagkain, kahit simpleng putahe lamang, para sa iyong sarili o sa iyong mga mahal sa buhay. Ang proseso ng pagluluto ay hindi lamang tungkol sa pagkain, kundi isang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal at malasakit. Sa bawat sangkap na iyong ginagamit at sa bawat hakbang ng iyong pagluluto, mag-isip ng positibo at punuin ito ng intensyon.
Ang ganda ng araw na ito ay nakasalalay sa kung paano mo binibigyang halaga ang maliliit na bagay na may malaking kahulugan, tulad ng pagbabahagi ng pagkain at pagmamahal sa iyong paligid. Bukod dito, sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aquarius, may malakas na posibilidad na magtagumpay ka sa mga collaborative na proyekto. Ang araw na ito ay nagdadala ng inspirasyon upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan, kasamahan, o kahit bagong kakilala. Ang Aquarius ay sumisimbolo ng pagbabago, inobasyon, at pagkamalikhain, kaya't huwag kang magdalawang isip na magbahagi ng mga ideya o magbigay ng kontribusyon sa anumang proyekto. Ang iyong pagiging masinop sa detalye ay maaaring makatulong sa iba na makita ang mas malinaw na direksyon, habang ang kanilang mga pananaw naman ay maaaring magbigay inspirasyon sa iyo upang makabuo ng mas maganda at mas makabagong ideya. Sa pag-usad ng araw, maglaan ng oras upang tingnan ang mas malaking larawan ng iyong buhay. Ano ang mga layunin na nais mong abutin? Ano ang mga aspeto ng iyong sarili na nais mong paunlarin? Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay daan para sa pagninilay at pagpaplano. Ang ganitong pagtingin sa iyong sarili ay hindi lamang naglalayong itulak ka patungo sa aksyon, kundi upang tulungan kang pahalagahan ang mga hakbang na nagawa mo na. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga simpleng bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan na ikaw ay patuloy na lumalago at umuunlad. Ang araw na ito ay hindi lamang isang karaniwang Miyerkules, ito ay isang pagkakataon upang muling alalahanin ang iyong lakas at kakayahan bilang isang Virgo. Yakapin ang sariwang simula na dala ng araw na ito, at bitbitin ang pananabik sa mga darating pang pagkakataon. Sa huli, mahalagang tandaan na ikaw ang gumagawa ng iyong sariling landas. Ang bawat desisyon, pagninilay, at pagkilos ay bahagi ng mas malaking kwento ng iyong buhay. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa proseso, dahil ang araw na ito ay puno ng potensyal na magdulot ng mas makulay at mas masayang hinaharap. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.